So guys, six o'clock ng oras. Itong view sa amin. Pag alas sais na, maggagabi na. Ayan. Ganda nito. Ayan. Hmm. Yan ang bahay ni ate. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Shout out, ate. <laughs> Bilisan ko na. Bahay ni Ate Terry. Iwan, ayan yung mga bulaklak ni ate. Wala daw si ate ngayon dito. Ang ganda ng ano niya. Nasa province. Province. Ayan, yung walang kamatayang bulaklak ni Ate Terry. Ang ganda. Ganda bulaklak. Ano na, <laughs> si Ate Lodi. Talaga nasa lubong ko siya. Alis ako eh.
Saan ka punta?
<laughs> Hi mo na dyan. Kaya yung cellphone na binigay mo, wala yun. Cellphone, bago na cellphone natin. <laughs>
<laughs> Ganda-ganda mo, saan ka punta?
Ano na? Ano na? Ay guys, si Ate Lodi, nagkasalubong kami. Matagal na din. Pupunta ko sa ano, may bibilhin lang ako.
Ah, okay, okay.
<laughs> Mga chikiting! Hi dyan! <laughs> Isali ko sila sa vlog ko, guys. Subscribe niyo ako, ate, ah.
Oo.
Ate, Jeril Llamera! Subscribe! Namatay! <laughs> Ole, sige, bye! Thank you for subscribe.
Thank you po. Ingat po kayo.
<laughs> Ingat din kayo. Sige, bye-bye, baby. Next time ulit.